Thank you, Danielle.
Ito pa ang isa pang serchee na hindi mo napili. Magpakilala ka na, Axel. My favorite.
The resurrection of Chicser.
Paano yung kaway? Paano yung kaway?
Yeah. Oh, hindi pwede yun.
Pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nang yan nagnanakaw ng halik.
Sorry. Christine, thank you kasi kahit di mo ako pinili, okay lang. Kasi kapakalam na ex ko eh. Kasi sumira ng buhay ko dati. Pero mabait siya. Good luck.
Thank you. Thank you, Axel.
Huwag ganun, ha? That's bad. Doon ka, sasaktan kita. Charot, charot, charot. Okay. Derek.
Pala si Axel. I just want to clarify lang sana yung nangyari kahapon sa segment ng Showtime, yung Especially for You. Kasi eto yun, yung siyempre hindi ako napili. Lalapit na ako kay Christine, siyempre si Christine nakaamba na yung kamay niya na appear. Ginawa ko, nakipag-appear ako sa kanya, tapos hinawakan ko yung kamay niya. Ang balak ko talaga sana ay bro code. Yung bro code na yun, yung hawak, shake hand, after ng shake hands, yung didikit yung balikat sa balikat, tapos tap sa likod yung kamay. For comfort, ganun. Kung kunyari may kakilala kayo, may kaibigan kayo, ganun. Eh sa akin, mali ko kasi, hindi ko naman siya kasi kilala. Pero ganun talaga kasi yung parang nakasanayan ko sa amin mga magtotropa.
Guys, ako nga pala si Christine. So, kanina, pagising ko, nakita ko tong video na to. Tapos, nabasa ko sa comments na yung iba galit. Tapos, yung iba naman, naiintindihan talaga na nakikita nila na wala naman talagang ginawang mali si Axel. Ang totoo po kasi niya, wala naman po talagang balak si Axel na ibeso ako. Tsaka hindi ko talaga naramdaman na gusto niya akong ibeso. Kasi po ang nangyari, 'di ba, inapiran ko siya. Tapos, parang gusto niya akong i-hug. Tapos, since nakaupo ako, ang awkward ng position. Ang feeling ko kasi na gusto niyang gawin, i-hug niya ako, tapos itatap niya yung likod ko. Parang comfort, ganun, parang tropa, igaganyan niya. Kaya yun, yumuko siya. Nabanda dito. Kasi, itatap niya nga siguro ako eh. Parang magtropa. Sa pagtropa, di ba? Pag, halimbawa, yung tropa mo, malungkot. Ganun ka magano, di ba? Okay lang yun, be. Ganyan. Tapos, di ba, yung posisyon na yun, parang na-misinterpret ng mga host yun. To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik.